Hi guys, welcome to my vlog. Today guys ay pupunta na naman tayo doon sa mall kasi bibili ng ano guys. Kailangan ng aking amo kasi may bisita sila maya. Ay, kahit masama ang pakiramdam. Ay, sorry. Wala kasi iba mautusan. Kailangan tayong susunod. 12 o'clock. 12, 12:30. Ang init pa naman sa labas, Diyos ko. Ah, sama ng pakiramdam ko. Parang gusto ko umupo, hindi makaupo dahil siyempre isa lang. Ayan guys, ang labas. Bababa na tayo. Nakaabaya pa tayo. Ayan. Init-init pa. Nakaabaya pa. Naku, Diyos ko. Labas na tayo guys. Labas tayo. Hello. Alhamdulillah. Mobile. <laughs> Dito tayo sa reception. Andiyan na yung sasakyan guys. Tapos nationwide service. Wala yung kinuha ni Butiti sa ano eh.
Sa?
Yung babae sa agency daw, sabi ni Nerissa. Sa kaibigan niya, kasi may kaibigan din daw siya dito eh, na ano, agency. Sana all. Buti hindi na inalok kasi ayaw naman talaga ni babae yung galing sa agency dito. Ayaw niya eh. Bakit ayaw ni babae galing dito?
Kasi yan, katulad yan, mga takas-takas.
Ay sa bagay, oo. Mga takas-takas pala ano. Yan ang problema.
Wala akong naparadahan dito, Jay. Diyan ko sa gate 5 lumabas.
Ah, sige.
Parang walang bakante.
Ay, wala na. Ba't ang aga ng ano ngayon ah? Doon na lang ako sa 6 baba. Kasi diretso ako sa taas eh, di ba?
Gate 6. Init, guys. Dito na tayo sa ano, guys. Init. Grabe, hindi pa naman ako nakaano sa mukha. Nakalagay sa ano ko. Grabe init sa labas. Dito na tayo sa loob ng mall. Guys, akyat tayo doon sa loob kay doon yung juice. Ng mga damit. Yan. Hogo. Red Sea Mall. Ganda ng ano. Ito na, Superman. Akyat tayo dito, guys. Maghagdan lang tayo. Pagod. Exercise na rin to, exercise. Kasi bago akong kain, exercise. Sarado yung mga ano kasi alas 12 kasi ngayon. Doon pala ako sa kabila. Doon pala ako sa... Dito na tayo, guys, ng juice time. Bibili na tayo ng juice. Vegetable and vegetable. <laughs> Put sugar all, ha? Yeah, with sugar. Because I sorry, I thought you are a Filipino. Look like a Filipino. <laughs> Ayan, naka-order. Order na tayo, guys, ng juice. Juice time. Who's your calling? Ah, dada. <laughs> Dito ako bumibili ng fresh juice. Dito na ako, guys. Hintayin na lang tayo ng ating order.
Ah. Oh, aray ko. Dito tayo guys para makita natin yung pagkamatapos na dito. Dito tayo guys. Naghihintay tayo ng ating order. Ang init. Hindi man mainit dito kaso lang medyo masakit ang aking ulo. Yung mata ko parang ang init na lumalabas ba. Parang nagluluha yung mata ko. Order guys. Carrots with orange and roman. Thank you. Ayan na guys ang ating order. Ang bango naman ng ano. Bababa naman tayo guys kasi bibili tayo na ano tayo, maghagdanan tayo guys. Para exercise pang palaglag ng bilbil. Kasi punta tayo sa may pool, bibili tayo ng ice cake na naman. Dito tayo na sa pool guys. Bili tayo ng cake na naman. Kasi nakabili na tayo ng juice, fresh juice. Tapos bili na naman tayo ng cake. Tayo sa pool. Dito tayo sa pool. Abay. Bili tayo ng cake dito guys. Ayan. Dito tayo sa pool. Yan ang bili natin. Isa, dalawa, tatlo. Tapos ito tatlo. Ang ating bilhin. Ito pa yung ating cashier.
Isa, yeah, oo. Dalawa, oo. Tapos tatlo. Tapos yan, kabayan, no, yung cake strawberry chocolate. Yeah, isa. Saka dalawa. Tapos tatlo. Tatlo, hindi, yung isa katabi din niya. Hindi, yung katabi ng strawberry, oo. Yan sila tatlo. Oo. Ayan na siya, oh. Ayan, guys. Daan tayo sa grocery, guys, kasi nagpapili yung amo ko ng cheese. Dito tayo, guys, bili tayo ng mozzarella cheese. Saan ba yung mozzarella cheese? Dito. Ako. Mozzarella cheese. Dito tayo sa mall, Mountain Mall. Ayan guys, nakabili na tayo ng cheese. Pupunta tayo ng kainan ng aking pusa. Kasi yung aming pusa ay mahal ng mahal ng aking amo. Dito tayo, guys. Dito tayo. Nasaan ba yung pusa? Kainan ng pusa? Saan yung kainan ng pusa? Ay, ito. Ito, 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 ito. Malakas kumain yung aming pusa. Ito kasi hindi ito masarap eh. Salmon tsaka bilang ko din si Mapi. Ano to? With salmon. Ito. Chicken. Ano to? Ito junior baby.
Ay, mayroon kasing ganito eh. Ay, huwag na to. Ayaw ko yan. Wala sila ibang brand. Kasi di kasi masarap yan eh. Wala silang ano. Yung ay ito. Rupina. Healthy indoor. Yan. Yan na. Saka yung tip pala. Kukuha ko ng tip. Punta na ako sa cashier, guys. See you there. Kasi ang dami ng tao doon sa cashier. Guys, uwi na tayo, guys. Ito ang aking cart. Ito tayo, guys. Ganda ng mga damit, guys. Oh. Abaya, pangkasal. Ayan. Ang bango. Ganda ng kulay brown na damit, oh. Ayan. Ang init, guys. Init, init. Nandito na ako, guys. Ayan, guys, dito na tayo sa aming bahay. Medyo maluwag na yung sobrang init, Ginoo. Ang init. Grabe, as in, grabing init. 40 ngayon, 40. 40. Guys, dito na ako sa bahay, guys. Ayusin ko muna tong aking mga binibili. Ito yung cake, guys.
Ito natin. Ito yung aming fresh juice. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. God bless you all. Bye. Mwah. Please don't skip my ads, guys, please. And makasupport tayo sa ibang mga taong nangailangan sa ating tulong, guys. Okay, bye.